海軍万歳。
Mere hours after the attack on Pearl Harbor, Japanese
Magandang araw mga ka-explorer. Dito sa Real Quezon, may isang lugar dito na may bandera ng Pilipinas. High school pa lang ako, nakikita ko na to. Ano nga bang mayroon dito? Kaya kanina nung galing ako ng bayan, eh napadaan ako at tiningnan ko kung ano ang nakalagay sa lugar na ito. Ito'y matatagpuan sa Barangay Kapalong, Real Quezon. Na ano bang meron? Ano bang nakita ko sa lugar na ito? Ito palang isang lugar na ito na pinaglabanan ng mga Hapon at sundalong Pilipino nung panahon ng World War II, 1944. Kaya ayan, tingnan natin kung anong meron sa World War II na yan.
Mere hours after the attack on Pearl Harbor, Japanese
Ito yung lugar, may bahay na sa katabi, may bahay sa katabi, eh, tapos talagang ano, ayan oh, Pinaghamokan site. Ano ba ibig sabihin ng Pinaghamokan site? Ang Pinaghamokan ay pinaglabanan ng man-to-man, yung mano-mano, talagang totoo ang laban. Yun ang ibig sabihin ng Pinaghamokan. Kaya tingnan man natin, oh, napakalawak ng lugar na to. At dito naglaban ang mga sundalong Pilipino at na Hapon na buong tapang na pinagtanggol ng mga Pilipino ang layaan para sa inang bayan.
Yan
Yan, ganyan kagiting ang pinakita ng panahon ng Hapon.
site.
Kaibigan ko yung kagitingan ng pusong Pilipino, ng kagitingan ng mga Pilipino na talagang lumalaban sa Hapon nung panahon na yon. <clears throat> Talagang hindi na rin natin masasabi na basta-basta ang Pilipino. At ganoon din isa pa, ang napansin ko at nakita ko dyan sa ano na to, eh bawat patak ng dugo na inalay ng ating mga kababayan, lalo na itong ating mga taga dito sa Metro Reina sa Northern Quezon, na mga kababayan natin na talagang ipinagtanggol ang ating bayan para sa Hapon. Dapat isapuso yan at malaman ng lahat ng kababayan natin dito sa Northern Quezon. Ang problema natin dito ay parang nalilimutan. Limot, dinadaan-daanan, hindi natin ano, wala akong nakitang ano, basta dinaan-daanan lang ito at walang pumapansin sa lugar na ito. Nawa ay makita ng lahat na ano ba ito? Ano ba ang kasaysayan? Bakit merong ganito? Kahit ako, na-curious ako kaya ako dinaanan to. Maraming salamat mga ka-explorer sa hanggang sa muli na pagkikita-kita natin. Sana may natutunan kayo sa aking video na ito. God bless everyone.